Paddle mo six.
Six paddle o yun.
Ban gani hirap sarap. Ayun, hirap ay sarap.
Summer, when November. <laughs> Ay, kalag-kalag. <laughs> Nang makita kita, nang makita ko ang mukha mo, katatain ako. <laughs> Kasi parang basin yung mukha mo. <laughs>
Tawa niya. Hindi ko makatawa sa joke yun, pero saya ko sa nakatawa tawa rin.
Takdan kay sir nga unyo ah. May classmate na sa English man.
Ano lagi?
Unyo ko tayo. Ah, dili dili.
English class ka no?
Oh.
English class.
Sir, unyo lagi.
Like, kaya mo, anong pinaka-bright ito? English class. Ay, math class.
<laughs>
English class ka ba?
Eh, oh.
Napa sa ikaw 1 what 101 ka?
Oh. Mm.
Ay enough ng what class. Uy, times na ilang ipang dito.
Pero at least, I'm proud.
1 times 1? 1 times 1 equal.
I'm proud to myself, but I'm taking math class.
Daghan pa rin nga zero.
Because math is flashing, but not times thing. <laughs>
But I'm only five, but not, but,
Bart, gaya ka, Bart! Gaya ka?
Uy, di ba ako ari?
<laughs> Gaya ka? Mas gaya niya ako ah.
Uy.
Asa mo?
Uy, di ba na to ari?
Ay, sagot mo, God.
Wala ka nang ari?
Ay, sa mo, namoy space pero napod nga na spaceship.
Wala man sa
Sa, asa sa ising ron?
Bye ka.
Asa sa ising? Asa sa ising?
Sinot.
Ah.
Hanip lagi kay
Sir, na po tumigat to. Ah, puta, arang-arang lang to sa kuha kay sa inyo, gitali-taliag tayo ba?
Ah.
Giti.
No.
Diti, mangguto inyo ako, titi, itali-tali. Ay, Ken, napay utang sa kuha nila, 20.
So pila to nahulog og building ba? Wala po naguba.
Ugma sa
Nokia mga
Sabi 20, be, kay wala ko yung masahe ron.
magpamasahe may motor ka? Wala tubig ba?
Wala ganito, wala
Hindi na talaga ko
Okay. Wala ba?
Damak. Kauna daw.
Imutan ko lang ba kung pure ba?
May nakikikan makakim.
Na may biki 20 ron.
Ako lang yan kuha.
Ika?
Bueno, ben, unsa man yung problema oy? Problema magumugod, be.
Kensa.
Drano.
Unsa day na?
Post.
Unsa day mo tana masama ba magtanim? O masama magalit?